Ang Clarias ay genus o grupo ng mga air-breathing catfishes. Ito ay galing sa salitang Griego na klaros, na ibig sabihin ay lively o masigla. Tinatawag silang air-breathing catfish dahil sa abilidad nilang mabuhay ng matagal kahit wala sa tubig. Tulad ng ibang mga lamang tubig, sila ay nanganganib na maubos. Kung hindi natin sila papahalagahan, ay baka tuluyan na silang mawala sa ating katubigan. I'm Augusto E. Serrano Jr., retired professor of the College of Fisheries and Ocean Sciences, UP Visayas, and I studied the development of propagation protocol for Clarias macrocephalus towards its conservation. Ang catfish o hito ay isa sa mga kilalang delicacies sa Southeast Asia. Sila ay matatagpuan sa mga tubig tabang tulad ng lawa, sapa, at mga palayan. Ang pag-aalaga ng catfish ay unti-unting nakikilala bilang isang industriya sa pangisdaan dahil sila ay madaling alagaan. Mayroong tatlong species ng hito na kilala sa ating bansa: ang Clarias gariepinus o ang African catfish, Clarias batrachus o ang walking catfish, at ang Clarias macrocephalus, ang broadhead catfish. Ang walking catfish at broadhead catfish lamang ang ating matatawag na native o indigenous sa ating bansa. Sa panahon ngayon, mas pinipili ng mga breeder at mga mangingisda ang mga imported na hito, kagaya ng African catfish, dahil ito ay mas mabilis mag-mature at mas malaki kumpara sa native na hito. Dahil mas preferred ang pagpaparami ng mga imported na hito dito sa atin, patuloy na bumababa ang bilang ng mga native catfish, gaya ng broadhead catfish, na nasa near threatened status na. Pinili kong pag-aralan ang mga native catfish para malaman kung paano sila mapararami. Layunin ko na makapaggawa ng propagation protocol para maibalik ang bilang ng native hito sa ating bansa at mapataas pa ang kanilang long-term viability o ang kanilang kakayahang mabuhay at magparami.
We developed a propagation protocol para makapagparami ng mga native catfish o mapakawalan sila sa kanilang natural habitats. I was hoping that this could bring back the lost population. Upang makabuo nito, pinag-aralan namin ang transcriptomes ng mga native catfish mula sa Luzon katulad ng Cagayan at Mindanao katulad ng Agusan. Sa pamamagitan nito, natukoy namin ang mga genes na nagdudulot ng normal na paglaki, pagpaparami at immune system. Ang mga ito ang nakakaapekto sa survival ng mga species. Dahil ang mga native catfish in captivity ay napararami lamang sa pamamagitan ng artificial propagation, nag-produce kami ng formulated feeds na makatutulong sa pagkamit ng puberty o sexual maturity ng mga hito. Our biggest challenge in bringing back a population is the habitat loss in which they thrived. Dahil kung hindi maayos ang ecosystem kung saan natin sila papakawalan, mawawala ng saysay ang pagpaparami natin sa kanila. Ang Saribuhay ay pundasyon ng maraming sektor ng ekonomiya, lalo na sa sektor ng akwatika at pangisdaan. Ang pagpapanatili ng ating saribuhay ay mahalaga upang mapayabong ang industriya at mapangalagaan ang kabuhayan ng mga komunidad na umaasa sa mga ito. Ang native catfish ay bahagi ng ating pagkakakilanlan at kultura. Ang kanilang pagkawala ay kabawasan sa likas yamang ipapasa natin sa mga susunod na henerasyon. Preserving them is essential for respecting their values and maintaining cultural diversity.
Saribuhay, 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 saribuhay. Sa saribuhay lahat tayo'y magkakaugnay. Sa tulong ng agham at teknolohiya, hawak natin ang tagumpay.